Pinagre-review nga kita para maka-perfect ka. Tapos ano, malalaman ko nandadaya ka? Ha? Pinagmamalaki kita sa iba na napakatalino mo. Tapos magiging cheater ka lang pala. Hindi ka namin pinalaking ganyan. Di mo na kami binigyan ng kahihiyan. Hoy, Rayan! Anong ginagawa mo? Ba't ka natutulog? Di ba pinagre-review kita? Alas diyes pa lang ng gabi. Hanggang alas dose ka dyan magre-review. Usapan natin, di ba? Kailangan mo ma-perfect yung exam. Kahit isang mali mo, pupunitin ko yan sa harap mo. Kaya huwag kang patulog-tulog diyan. Sinasabi ko sa iyo, tatamaan ka talaga sa akin bata ka. Pinagmamalaki kita dyan sa labas na napakatalino mo. Kaya huwag mo akong bibiguin, ha? Huwag mong sayangin yung pinababaon ko sa iyo, ha? Hirap-hirap kitain ng pera. Kaya huwag mong hahayaan bumaba yung grades mo. Subukan mo maging top two, tatamaan ka sa akin. Gusto ko lagi kang highest honor. Wala akong pakialam kung lumaki ang eye bags mo at dumami ang pimples mo. Mag-aaral ka at huwag kang titigil hanggat hindi ko sinasabi sa'yo tumigil ka. Oh, huwag ka nang papungay-pungay diyan, ha? Babantayan kita hanggang alas dose, ha? Umayos ka. Ano po? Hindi po yung magagawa ng kapatid ko. Ganun po ba? Sige po. Lintik na bata yun. Tatamaan sa akin.
O ate, anong ginagawa mo dyan?
Malamang, inaantay ka.
Bakit ate?
Akala mo ba hindi makakarating sa akin yon? Tumawag sa akin ng teacher mo. Nandaya ka daw sa exam. Ang kapal din ng mukha mo eh, no? Pinagre-review nga kita para maka-perfect ka. Tapos ano, malalaman ko nandadaya ka? Ha? Pinagmamalaki kita sa iba na napakatalino mo. Tapos magiging cheater ka lang pala. Hindi ka namin pinalaking ganyan. Di mo na kami binigyan ng kahihiyan. Ano, hindi ka na natatakot sa akin? Ha?
Yun na nga ate eh. Sa sobrang takot ko sa'yo, kaya ako nagawa yun. Sa sobrang rinding-rindi na ako sa'yo. Ayoko na. Pagod na pagod na ako. <laughs> Hindi ko na kaya yung mga sinasabi mo. Ipinapamukha mo sa akin, bobo ako. Hindi naman ako perfecto, di ba? Pressure na pressure na ako. Lagi mo pinapamukha sa akin na bawal ako magkamali. Paano pag hindi ko na kaya? Anong gagawin ko? Alam mo, gusto ko rin makapagtapos eh. Pero yung mga sinasabi mo, hindi ko na kaya.
Nasa tuwing uuwi ako ng bahay, natatakot ako. Kasi hindi ko naman alam kung ano mga sasabihin mo eh. Sa mga magiging reaction mo, sa mga nakukuha kong score. Kung ito lang pala yung sasapitin ko, eh di sana hindi na ako pumayag kay na mama na sasama ako sa'yo sa Maynila. Mas gusto ko pa nga sa probinsya eh. Kasi sinda mama, kung ano lang yung kaya ko, tinatanggap nila. Nakarating ka lang sa Maynila, ang taas na ng tingin mo sa sarili mo. Kung napapagod ka ng pag-aralin ako, iuwi mo na lang ako kina mama. Mas gusto ko pa doon.
Ryan, gusto ko lang sa'yong mag-sorry kung na-pressure ka na sa mga pinaggagawa ko, sa mga sinasabi ko sa'yo. Hindi ko naman hangad na ma-pressure ka. Ang gusto ko lang gumanda yung buhay mo. Sorry kung nasasaktan kita ha. Kaya lang naman kita dinala dito sa Maynila kasi gusto kong mapabuti yung buhay mo. Kasi kung doon ka sa probinsya, walang mangyayari sa'yo. Kaya alam ko pag nandito ka, mas magiging okay ka. Mas aangat yung buhay natin. Hindi ka kasi kayang pag-aralin doon nila mama. Kaya sana mapatawad mo si ate ha, kung hiniling ko maging perpekto ka. Kung hindi ko na inisip yung mararamdaman mo. Sana mapatawad mo ako.
Gusto ko lang din naman makapagtapos ate eh. Para matulungan ko rin sinda mama. Sorry rin kung nakapandaya ako. Ayoko lang kasi na hindi ko ma-meet yung standards mo eh. Pasensya na.
Hayaan mo. Hindi na kita ipe-pressure sa mga bagay na ako lang yung may gusto. Susuportahan na kita sa lahat ng bagay na gusto mo. Kung saan ka masaya, okay lang kahit hindi perfect yung exam. Basta't gusto mo yung ginagawa mo at masaya ka dun. Nandito lang si ate palagi para sa'yo.